Oh, saan ka galing?
Maganda pare.
Ganda pare, bakit anong ginawa mo na pare?
Nakiligo ako.
Ano nga nakaligo?
Ay, wala tayong tubig. Naputulan tayo ng tubig. Hindi mo ba alam? Wala tayong tubig.
Ha?
Kaya doon muna ako nakiligo. Payag naman si pare, doon ako nakiligo. Saglit lang naman ako.
Ano sabi ni pare?
Okay lang. Masaya nga siya eh, kasi doon daw ako nakiligo sa kanila.
Talaga?
Mm-mm.
Napakabait naman ni pare.
Ah, syempre, hindi talaga yung magagalit kasi mabait ka din naman sa kanya. Masaya pa nga siya. Kasi doon daw ako. Susunod daw, doon ulit ako maligo.
Talaga?
Oo, gusto niya nga doon ako lagi makiligo eh.
Aba naman si pare, ano, parang sobrang naman yata ang kabaitan niya ngayon.
Oh, ikaw kasi hindi ka nagbayad ng tubig, kaya naputulan tuloy tayo ng tubig. Ng tubig! Naputulan tayo ng tubig, kaya nakaligo na lang ako doon. Bukas, makiligo ka din doon.
Ganun?
Oo, wala tayong tubig eh. Oo. Wala, hindi na. Hindi na ako nakapaghugas maghapon kasi walang tubig, kaya doon ako nagpunta talaga.
Baka naman si pare pa nagpaligo sa iyo.
Ay, hindi naman. Siya lang nag, ano, nag, nag, dinala niya lang yung mga ano doon. Pero hindi naman. Mag-isa akong naligo, kaya lang binilisan ko nga at gagamitin din niya yung C R. Pagkatapos niya naligo, pumasok din siya. Pumasok din siya sa C R. Nalimutan ko kasi, nalimutan ko pala yung shampoo, kaya inabutan niya ako ng shampoo.
Talaga?
Oo, yun na pinabot niya sa akin. Pinabutan niya.
Napakabait naman ni pare talaga, no?
Mabait talaga si pare. Di ba mabait naman talaga. Lagi tayong tinutulungan, dinadala tayo ng gasol, binibigyan ako ng bigas. Oo.
Mm, kaya pala, oo, talaga si pare.
Mabait talaga yun. Binibigyan ng bigas, nagdadala ng gasol, nagdabuhat ng tubig.
Nakakahiya naman kay pare, ano?
Aba, ikaw nga dapat mahiya kasi hindi ka nagbayad kasi ng tubig eh.
Ako parang sinisi.
Oo.
Binigay ko sa iyo yung pambayad, ah, ginastos mo.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, bayaran mo muna kasi napambayad sa Lazada yung pera.
Oh. Ayun nga, binayad mo sa Lazada tapos sisisihin mo ako na kasalanan ko.
Oo, dapat kasi nagbayad, ikaw na muna nagbayad kasi, kasi binayad ko nga sa Lazada yung pera kaya naubos, hindi na nakapagbayad ng tubig.
Ay, nako. Ay, paano ngayon? Anong nangyayari sa tubig natin? Kaya, paano yung ano?
Putol.
Oh, paano may ibalik yun?
Ay, di, babayaran mo. Ay, hindi. Bukas papapuntahin ko si pare dito. Ipapaano ko muna sa kanya.
Paano?
Papaayos ko yung ano. Pa, oh, ay, hindi pala. Doon na lang pala ako lagi maliligo. Hanggat wala pa tayong tubig.
Ganon?
Oo, doon muna ako maliligo hanggat wala pa tayong tubig. Ha?
Ang galing naman.
O sige na, magbibihis na. Bihis na ako. Ako'y giniginaw na, ha?
Ang galing naman, para sinadya mo kung ano talaga na
Ay, wala na tayong tubig. Anong gagawin natin? Eh, si pare mabait naman yung mapagbigay sa kapitbahay, mapagbigay sa atin kasi.
mapagbigay sa'yo.
O sa'yo din na, kasi mabait naman siya, sa, mabait naman din tayo sa kanya, kaya pinagbibigyan niya tayo.
Sa'yo lang. Kasi parang ano, parang meron something.
Mabait kasi nga yan si pare, tinan mo, binibigyan tayo ng kung ano-ano, tsaka pinapapautang ko daw kasi siya. Kaya okay lang na doon ako maligo.
Mm, okay, okay. Okay. Sige, sige.
Oh.
Baka mamayang gabi ma- mainitan ka, ay maligo ka ulit doon, ha?
Ah, pwede ba? O sige, magbibihis muna ako.
Oo. Sige, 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 sige lang.
Sige muna ako, magbihis lang ako ha.
Oo. Oo.